Aries, mahalin mo ang naging panalo, huwag ibalato. Dahil baka umalis ang buenas, at nang walang makakuha ng iyong swerte at pagsapat na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o kaya makauwi ng masaya dahil sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 7:30 ng umaga, may ikatatalo na 41 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Magbibigay sa iyo ng kamalasan ay kulay orange. Taurus, mahalin mo ang naging panalo, huwag ibalato. Dahil baka umalis ang buenas, at nang walang makakuha ng iyong swerte at pagsapat na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o kaya makauwi ng masaya dahil sa kinabukasan
Ay may malaking puhunan para maglaro. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Pula na kulay at player na madaldal ang iiwasan dahil sila ang magbibigay sa iyo ng pagkatalo.
Gemini, mahalin mo ang naging panalo, huwag ibalato. Dahil baka umalis ang buenas, at nang walang makakuha ng iyong swerte at pagsapat na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o kaya makauwi ng masaya dahil sa kinabukasan
Ay may malaking puhunan para maglaro. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng umaga, may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil kamalasan sa iyo ang kayang maibibigay, at sa player na bastos ang mga salita.
Cancer, mahalin mo ang naging panalo, huwag ibalato. Dahil baka umalis ang buenas, at nang walang makakuha ng iyong swerte at pagsapat na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o kaya makauwi ng masaya dahil sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Cancer sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at magbibigay sa iyo ng ikakatalo at sa player masyadong malakas kung tumawa at mahangin kung magsasalita. Leo, mahalin mo ang naging panalo, huwag ibalato dahil baka umalis ang buenas, at nang walang makakuha ng iyong swerte at pagsapat na ang panalo ay pwede nang magpahinga o kaya makauwi ng masaya dahil sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Leo sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga, may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay banana, at magkakaroon ka ng maayos na swerte para manalo. Virgo, mahalin mo ang naging panalo, huwag ibalato. Dahil baka umalis ang buenas, at nang walang makakuha ng iyong swerte at pagsapat na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o kaya makauwi ng masaya dahil sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Virgo sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay asul, at sa player malakas ang amoy ang pabango kukuha sa iyo ng oras na swerte.
Libra, mahalin mo ang naging panalo, huwag ibalato. Dahil baka umalis ang buenas, at nang walang makakuha ng iyong swerte at pagsapat na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o kaya makauwi ng masaya dahil sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Libra sa oras na umagang paglalaro simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may ikatatalo na 50 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 ng gabi hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Scorpio, mahalin mo ang naging panalo, huwag ibalato. Dahil baka umalis ang buenas, at nang walang makakuha ng iyong swerte at pagsapat na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o kaya makauwi ng masaya dahil sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Scorpio sa oras na umagang paglalaro simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:55 ng hapon at may ikatatalo na 49 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay pink, magagawa kang mabigyan ng kamalasan. Sagittarius, mahalin mo ang naging panalo, huwag ibalato. Dahil baka umalis ang buenas, at nang walang makakuha ng iyong swerte at pagsapat na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o kaya makauwi ng masaya dahil sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8:05 ng umaga, may ikatatalo 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may ikatatalo na 56 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay brown at kamalasan ang magagawa na maibibigay sa iyo.
Capricorn, mahalin mo ang naging panalo, huwag ibalato. Dahil baka umalis ang buenas, at nang walang makakuha ng iyong swerte at pagsapat na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o kaya makauwi ng masaya dahil sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Capricorn sa oras na umagang paglalaro simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, may ikatatalo 40 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:10 ng hapon at may ikatatalo na 55 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa mga player mapagbiro dahil kukuhanan ka ng oras na buenas, at kulay asul. Aquarius, mahalin mo ang naging panalo, huwag ibalato. Dahil baka umalis ang buenas, at nang walang makakuha ng iyong swerte at pagsapat na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o kaya makauwi ng masaya dahil sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Aquarius sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:50 ng umaga, may ikatatalo 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may ikatatalo na 52 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 ng gabi hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green at magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Pisces, mahalin mo ang naging panalo, huwag ibalato. Dahil baka umalis ang buenas, at nang walang makakuha ng iyong swerte at pagsapat na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o kaya makauwi ng masaya dahil sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Pisces sa oras na umagang paglalaro simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:15 ng umaga, at may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2:05 ng hapon at may ikatatalo na 53 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras.